Wala naman din ni mantika. Maria?
Oh, unsa man, ma?
Ali sagod kay na ako isugo nimo.
Oh, unsa man, ma?
Adto sagod dito ilang biti, utangi sa kog mantika balik Jess og lamas.
Na, dili ko maoy. Dili ba daw to magpautang sinang biti, ma, kay wala pa daw ta kabayad sa tong utang sa tindahan.
Sulay lang gud, magpautang lagi na. Ing nabayran karong sunod semana kay magpadala si Papa nimo kwarta.
Na, sunod semana pa jud, kadugay pa ato. Ambot lang jud, ma, kung pautangon pa ko ni nang biti, pero sulayan lang nako ha.
Pagdali dito, Maria. Aya pagdugay.
Ano nito gipautang ni mama, mantika, jis daw og lamas.
Ay, kami ba aron? Uy, wa may namalit. Bago man ta ko nangumpra. Ayo! Ayo! Ay, salamat na nag-ayo. Mahalina na jud ko.
Dugaya pud sa tindira diri oy. Dili man siguro gusto palitan.
Unsa man nimo haday?
Papalita ko, te.
Ay, salamat na nakoy buhay na mano. Unta daghan paliton ani oy.
Papalita ko og prutos, te, isa lang.
Unsa pa man?
Kana lang, te.
Dali lang ha. Tara oh.
Tara, te, oh, bayad. Salamat.
Kusog pa kay mo ayo nya piso ra gipalit. Galangan-langan sa kong buluhaton.
Ayo! Agay! Ayo!
Ay, bintaha na lang ko'y mamalit. Oy, ikaw na pod. Unsa naman pod imong paliton?
Kini ako, te, oh, Choco Joy. Salamat, te.
Sa mukha pod atong bataa, oy, di man tingbon ang pagpalit, piso-piso man.
Uy, bintaha. Kay walay nakabutang, walay utang karon, ugma na. Makautang jud ko ani ron.
<laughs> Kung mobalik gani itong bataa, di na jud ko mugawas, galangan-langan lang.
Ayo!
Naa na pod ning bataa oh. Ikatulong balik na ni niya ba?
Ayo!
Dili ta kagawson. Ngano bitaw dili nimo tingobon pagpalit?
Dugaya pud sa tao diri oy, kabalong gipadali ta ni mama. Ayo! Agay! Ayo!
Bahala ka diha, piso ra paliton.
Wala man gihapon. Ako din kusgon para makadungog kay basig na tulog. Ayo! Oh no! Ayo!
Sa baa po na ning bataa oy. Di man nimo undang ba kung di na ko gawson, ako na lang ning tagaan bi.
Jud kadungog oh. Ayo!
Sa man ka day, sige man kag ayo. Uy, anak man day ni nang Marlene.
Alangan dili na ko kusgon akong tingog na. Magdugay man kay kabugawas. Padali pa akong mama.
Kung utang na, di ko magpautang kay wa pa mo kabayad sa iyong utang dire.
Dili man day magpautang. Sabon ko ni. Ay tama, para sa itong Dili man ko mangutang nang.
Aw, maayo, unsa man dai mo ha?
Mantika ako anang 1 port. Apili og tuyo isa, isa ka suka, apilig bitchin, tapos Magic Sarap, nya lamas nang. Og apili day og kanang shampoo.
Ay, salamat, malina jud ko. Dako ko niya mabayran ron ba?
Nang, pakapinig pagdali nang bi kay gipadali ko mama ba.
Dira day Maria oh.
Pila man ni tanan nang?
105 na tanan, Maria.
Ay, gamay raman di ay ninang. Ilista lang sa, idungag lang daw sa daang utang ni mama. Pero ayaw lang pagsaba sa ubang nang nga nangutang ko para di sila musundog ba. Sige na, ato sa ko.
Na, naisahan man ko atong bataa. Bago pa jud ko nangumpra. Nya siya pa jud nakabreaking og utang.